Bro, buti naman at hindi ka umalis. Makikisuyo sana ako eh. May meeting kasi kami. Ang sabi ni boss, baka one week kami doon. Pwede bang ikaw munang bahala sa mag-iina ko? Hindi ko naman kasi pwedeng bitbitin ang mga yun. Kaya ikaw munang bahala sa kanila. Ang wika ng kapatid kong si Martin. Bale, si Martin ang bunsong kapatid namin. At siya lang naman ang umagaw noon sa babaeng dapat ako ang nagmamay-ari. Oh, Martin, ilang taon kang hindi man lang pumapansin. Tapos, heto ka ngayon. Hindi man lang ba ako tanungin kung kumusta na ang puso ko? Ayaw ko na sanang balikan pang nakaraan eh. Pero, alam mo ba, sa tuwing nakikita kita, lalong bumabalik ang lahat sa isip ko. Pasensya ka na. Sa iba ka na lang makiusap. Marami naman kayong kapitbahay doon. Sila na lang ang pagkisuyuan mo. Marami akong trabaho. Sige na, may gagawin pa ako sa bahay. Ang sagot ko. Kuya, sorry na. Oo nga, ilang taon na hindi kita kinausap dahil ayaw kong mas lalong madagdagan ang galit mo sa akin. Limang taon na rin ang nakakalipas, kuya. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa nakalimutan ang lahat? Kaya nga ako lumapit sa'yo ngayon dahil ang buong akala ko, nakalimutan mo na eh. Nagkamali pala ako, kuya. Ang sagot ni Martin. Kalimutan ba kamo? Martin, kahit ilang taon pa ang lumipas, hindi ko kayang kalimutan ang ginawa mo sa akin. Lalong-lalo na at planado mo ang lahat para makuha mo ang babaeng pinakamamahal ko. Tapos ngayon, sasabihin mong kalimutan ko na lang ang lahat? Sa tingin mo ba, ganun lang kadali yun? Kaya nga ako lumayo sa inyo eh. Dahil ayaw kong nakikitang may kasamang iba si Nicole. Alam mo naman kung gaano ko siya kamahal, di ba? Tapos, heto ka ngayon. Nakikiusap kang samahan ko muna sila.
Ano to, Martin? Hindi ka pa ba nasiyahan sa ginawa mo sa akin? Sobra-sobrang sakit ng ginagawa mo ah. Ano bang gusto mong mangyari sa akin? Tuluyan nang mawala sa katinuan ang pag-iisip ko? Martin, nakikiusap ako sa'yo. Umalis ka na. Pumunta ka na lang sa ibang tao. Pasensya ka na. Hindi kita mapagbibigyan sa hinihiling mo. Ang turan ko. Kuya, malaki ang tiwala ko sa'yo. Kaya nga ako naglakas loob na pumunta dito eh. Dahil alam kong hindi mo kayang tiisin ang pamilya ko. Lalong-lalo na kay Nicole. Kuya, hindi ko kayang magtiwala sa ibang tao. Baka mamaya, ano pang mangyari sa kanila. Maganda si Nicole. Sexy pa rin, kahit may mga anak na kami. Pero, kung talagang ayaw mo, sige kuya. Pakiusapan ko na lang yung mga kapitbahay ko dun. Pasensya na sa abala, kuya. Ang turan naman niya. Sandali lang, Martin. Oo na. Payag na ako sa gusto mong mangyari. Pero, isang linggo lang ha. Baka mamaya, umiral na naman yung pagiging bulakbol mo. Baka mamaya, makalimutan mong may pamilya kang naghihintay sa iyong pagbabalik. Siguraduhin mo lang ha, Martin, ang sambit ko. Kuya naman eh, papayag ka naman pala. Eh bakit ang daming sermon? Huwag kang mag-alala. Alam kong hindi mo kayang kalimutan yung mga dati kong ginagawa. Pero noon at ngayon, malaki na ang pagkakaiba. Dahil sa tagal na hindi tayo nagkita, hindi mo na alam yung mga nangyari sa akin, kuya. Hindi na ako gaya ng dati. Nagbago na ako. Nakikita mo naman siguro yung katawan ko ngayon. Medyo okay na. Hindi gaya noon, payatot at losyang. Magaling kasing mag-alagang asawa ko, ang sagot ni Martin. Tama na, Martin. Huwag mo nang ipagdiinan pang asawa mo na ang babaeng dapat sana ako yung asawa niya. Nakakasakit ka ng damdamin eh. Alam kong asawa mo na si Nicole. Kailangan pa bang ulit-ulitin yun ha? Masaya ka ba sa tuwing alam mong nasasaktan ako? Hindi pa ba sapat ang ginawa mo? Hindi ka pa ba nasiyahan? Tama na. Maiwan muna kita. Kukunin ko lang yung mga damit ko. Ang sambit ko.
Hindi ko na hinintay ang sasabihin ni Martin dahil alam kong paulit-ulit lang niyang ipamukha sa akin na pag-aari na niya ang babaeng pinakamamahal ko. Pumasok na nga ako sa kwarto. Umupo sa kama at dito ko naalala ang masayang araw kasama si Nicole. Magkasama kami sa trabaho ni Nicole. Mabait, maganda, maputi, at sobrang sexy niya. Nung una, nahihiya ako sa kanya. Hangga't maaari, ayaw ko siyang kausapin. Pero palakaibigan siya. Nung napansin niyang iniiwasan ko siya, siya na mismo ang lumapit sa akin. Nakipagkilala hanggang sa nagkamabutihan kami. Niligawan ko siya. At hindi ko inaasahan na pareho lang naman kami ng nararamdaman. Naging masaya kami at higit sa lahat, hindi siya mahirap kasama. Magaan sa bulsa, ika nga. Nasabi ko ito dahil hindi siya yung babaeng pasosyal. Kahit saang lugar at anong pagkain, game na game siya. Umabot ng apat na taon ang aming relasyon. May tampuhan pero nagkakaayos naman. Hindi kasi ako papayag na maghihiwalay kami. Dahil nasa kanya na lahat-lahat ang mga katangian ng babaeng hinahanap ko. Nag-ipon na nga ako dahil plano ko nang mag-propose sa kanya. Ang alam ko noon, yung saya ko, wala nang wakas. Pero nagkakamali pala ako. Dahil dun sa araw mismo ng kaarawan ni Martin na kapatid ko, dito na niya ginawa ang isang gawaing gumimbal sa aming lahat. Nakainom ako noon at aminado akong tinamaan na rin ng alak. Pero bago pa ako matulog noon, sinigurado ko munang maayos ang kalagayan ng G F ko. Dahil malaki ang respeto ko sa kanya. Kahit nakainom ako, hindi ko hinayaan na magkasama kami sa iisang kwarto. Siya ang natulog sa kwarto ko. Samantalang ako naman, natulog na ako sa sala. Nung gabing yun, hindi masyadong uminom si Martin dahil siya ay nag-asikaso sa mga bisita niya. Nagsialisan na yung mga dumalo sa kaarawan, kaya nagpasya akong matulog na.
Kampanteng-kampante ako noon. Hindi man lang nagparamdam sa akin na may maitim na balak pala ang kapatid ko. Sa kasarapan ng tulog ko, dito na niya kinabayo ang aking G F. Nagising na lang akong may humahaplos sa aking mukha. Bumangon ako at nakita ko si Nicole na umiiyak. Nicole? Anong nangyari? Ang nag-aalalang tanong ko sa kanya. Dave, sorry. Hindi ko alam na hindi ikaw ang katabi ko. Ang buong akala ko, magkasama tayo sa kwarto. Alam mo naman, nakainom din ako. Kaya, hindi na sumagi pa sa isip kong iba na pala ang katabi ko. Ang buong akala ko talaga, ikaw ang katabi ko sa kama. Dahil ikaw naman ang kasama ko bago matulog. Pero, bakit ganun, Dave? Nagising akong walang saplot sa katawan at si Martin ang kasama ko. Dave, hindi ko kagustuhan ang nangyari. Hindi ko pinangarap ang maging isang disgrasyada. Ayaw kong magdemanda dahil alam kong malaking kahihiyan ang mangyayari. Ang umiiyak na sambit ni Nicole. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi niya. Ano? Anong sinasabi mo? Paano ko yun magagawa, Nicole? Alam mong malaki ang respeto ko sa'yo. Hindi man lang ba naisip yun? Hindi ka man lang ba nagduda? Ang sagot ko sa kanya. Dave, hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Nakainom ako. Kung nakita ko lang na hindi pala ikaw ang katabi ko at umangkin sa pagkababae ko, edi sana, umiwas ako. Pero hindi ko alam, Dave. Huli na nung nakita kong hindi ikaw ang katabi ko. Ang sigaw nito. Kuya Dave, salamat sa masarap na regalo mo ha. Huwag kang mag-alala. Panagutan ko ang ginawa ko. Ang nakangiting sambit ng kapatid ko. Agad ko siyang sinuntok. Putok ang labi nito. Bangag ka na, Martin. Siguradong humithit ka na naman. Walang hiya ka. Alam mong malapit na kaming ikasal. Pero bakit mo nagawa to? Ang sigaw ko naman. Dave, tama na. Hayaan mo ng kapatid mo. Narinig mo naman ang sinabi niya, di ba?
Nung time na yon, nagtataka ako kung bakit tila ba gustong gusto naman ni Nicole ang nangyari. Dahil kung hindi niya sana gusto ang nangyari, bakit ganun siya magsalita? Galit at sobrang pagkasuklam ang naramdaman ko sa kapatid ko. Bago pa ako makagawa ng hindi maganda, mas minabuti kong umalis muna sa bahay namin. Nainis ako sa tuwing maalala kong nakaraan. Nakatulala ako nung narinig ko ang boses ni Martin. Kuya, okay na ba? Ang tanong niya. Nung narinig ko ang boses ni Martin, dali-dali ko nang inayos ang mga damit ko. Sabay na nga kami ni Martin na pumunta sa bahay nila. Nagulat at talagang nagtataka si Nicole nung nakita niya kaming magkasama. Dave? Martin? Anong ibig sabihin nito? Ang nagtatakang tanong ni Nicole. Huwag ka nang magtaka, Nicole. Okay na kami ni Kuya. At sa katunayan, napatawad na niya tayo. Di ba, Kuya? Ah, siya nga pala. Nicole, si Kuya muna ang makakasama niyo dito. Sinabi ko na sa iyo ang tungkol sa meeting. Hindi ako sure kung makakauwi kami after one week. Baka kasi gusto pang maglibang ni boss. Alam mo naman yun, mahilig sa mga gimmick. Malaki ang tiwala ko kay kuya. Ayaw ko umalis na wala kayong kasama. At least ngayon, panatag na ang loob ko. Ang sambit ni Martin. Martin, anong sinabi mo? Hindi ka sigurado sa one week? Aba, ang sabi mo sa akin, isang linggo lang ha. Bakit ngayon, ganyan na ang sinasabi mo? Ang turan ko. Kuya, kung sinabi ko sa'yo hindi lang one week, sigurado naman na hindi ka papayag sa pakiusap ko, di ba? Pasensya ka na, kuya. O paano yan, Nicole? Ngayon na, nandito na si kuya, ikaw nang bahala sa kanya. Malaki ang tiwala ko sa inyo. Sige na, aayusin ko na yung mga damit ko. Alas tres ang usapan namin. Kuya, ikaw ang bahala sa mag-iina ko ah. Nicole, huwag mong pabayaan yung mga anak natin. Sige na, baka mahuli pa ako. Ang sambit ni Martin.
Sa mga sinabi ni Martin, nagtingin na lang kami ni Nicole. Nagkibit balikat ang babaeng dating pag-aari ko. Dave, halika. Doon tayo sa kubo. Nandun kasi yung mga bata. Naglalaro sila. Naglakad kami patungo sa kubo. Kids, tama na muna yung laro. Magmano kayo sa Tito Dave nyo. Ang sabi ni Nicole sa mga anak niya na limang taon at apat na taong gulang. Tito Dave, ikaw pala ang tito namin na palaging sinasabi ni Mami. Kumusta po kayo? Ang masayang bati ng magkapatid. Ang cute niyo naman. Ha? Anong sinasabi ng mami niyo? Ang tanong ko, sabay sulyap sa kanilang ina. Hay naku Dave, wala yun. Huwag kang maniniwala sa mga bata, ang sambit ni Nicole. Na halatang nahihiya siya. Mm, ang ibig mo bang sabihin, nagsisinungaling ang mga bata? Ang sagot ko. Dave, Miko, Mike, sige na mga anak. Pumasok na kayo sa bahay. Susunod na lang kami, ang sabi ni Nicole. Sabay na ang umalis ang dalawa at naiwan kami ni Nicole. Nicole, ano ba kasi yung mga sinasabi ng mga bata? Ang tanong ko. Alam mo, Dave, mula nung nagsama kami ng kapatid mo, hindi ka pa rin mawala sa isip at puso ko. Magkasama nga kami, pero ikaw naman yung pinapangarap kong makasama. Alam kong masama ang iniisip ko, pero masisisi mo ba ako, Dave? Ang malungkot na sagot naman niya. Nicole, ilang taon na ang lumipas. Sana mag-move on ka na. Inaamin kong pareho lang tayo ng nararamdaman. Kahit anong gawin natin, hindi na maibabalik pa sa dati ang lahat. Dahil kasal ka na at may mga anak na. Di bale, halatang okay ka naman sa piling ng kapatid ko, di ba? Kita mo nga oh, nagkaroon pa kayo ng dalawang anak. Ang turan ko. Alam mo, hindi naman porket nagkaroon kami ng dalawang anak, nasiyahan na ako sa kapatid mo. Hindi naman nangangahulugan na okay na ako. Yung anak namin, pinagsamantalahan niya ako. Tapos yung pangalawa, pinilit niya ako. Puwersahan ang ginawa niya. Hindi ko kagustuhan na makipagtalik sa kanya dahil talagang labag sa kalooban ko ang lahat. Oo, Nagsasama kami para sa mga bata. Hindi ko na iniisip yung kaligayahan ko. Ang mahalaga, masaya ang mga anak ko. At lumaki silang buo ang pamilya. Hindi kagaya sa akin. Ayaw kong magaya sila sa nakaraan ko. Ayaw ko, Dave. Ang nakayukong turan nito. Sa nakikita kong reaksyon niya, inaamin ko, naawa ko sa kalagayan nilang mag-iina. Mali pala ang akala ko dahil hindi naman pala siya masaya sa piling ng kapatid ko. Pero ano pa nga ba ang magagawa ko? Hindi ko na kayang ibalik ang nakaraan. Ayaw kong muling bumalik sa dati ang pagmamahal ko sa kanya. Ayaw kong muling mabuhay ang natutulog ko ng pakiramdam. Kaya, mas minabuti ko nang iwasan na lang siya. Iniwan ko si Nicole sa kubo. Pumasok ako sa bahay at nakipaglaro sa mga pamangkin ko. Ganito ang ginagawa ko habang wala ang kapatid ko. Pagkalipas ng isang linggo, hindi pa bumabalik si Martin. Nicole, isang linggo na. Wala pa bang balita sa kapatid ko kung kailan babalik? Ang tanong ko. Dave, nakausap ko siya kagabi. Ang sabi niya, bukas na daw. Bakit? Naiinip ka na ba? Kung gusto mo nang umuwi, okay lang naman ah. Ako nang bahala dito. Di bale, uuwi na rin si Martin bukas. Baka hinihintay ka na ng jowa mo. Ayaw kong kaming mag-iina ang magiging dahilan ng pag-aaway ninyo. Ang sambit ni Nicole. Hindi naman sa nainip ako, Nicole. Tinatanong ko lang. At ano bang sinasabi mo? Jowa? Naku, wala pa sa isip ko yan, no? Masaya ako sa buhay ko ngayon. Walang iniisip. Wala pa sa plano yung pakikipag-jowa. Gusto ko munang mag-enjoy. Ang sagot ko. Wow naman, buti ka pa. Sana all masaya. Alam mo, kung tayo nagkatuluyan, masayang masaya din sana ako ngayon. Sa tuwing iniisip ko ang ginawa ng kapatid mo, naiinis ako at galit na galit. Sobrang galit yung nararamdaman ko. Kung hindi lang niya ako kinuha sa santong paspasan, sana hindi ganito ang buhay ko. Ang sagot ni Nicole.
Nicole, alang-ala sa mga anak ninyo, patawarin mo na ang kapatid ko. Kahit anong gawin natin, hindi na maibabalik pa sa dati ang lahat. Turuan mo na lang ang puso mo na tanggapin at mahalin siya, ang sabi ko. Alam ko, Dave, hindi na maibabalik pa sa dati ang lahat. Pero pwede naman tayong magsimulang muli, di ba? Huwag mong sabihin, turuan ko ang puso kong mahalin ko siya. Dahil hindi ko kaya. Kung kaya ko, edi sana, noon ko pa ginawa yun. Ikaw ang mahal ko. Ikaw lang, Dave. Lumapit si Nicole. Dave, hindi mo na ba ako mahal? Kung sabihin mong hindi mo na ako mahal at hindi na ako ang laman ng puso mo, hayaan na kita. Tanggapin ko na ang lahat. Nung time na yon, nagkarinigan kami ni Nicole at inaamin kong muling bumalik ang sigla sa puso ko. Parang bumalik sa dati ang lahat. Ilang minutong magkatitigan bago ako nagpasyang yayain muna siya sa kwarto ko. Nung magkasintahan pa lang kami, hindi ko man lang nagawang halikan. Pero ngayon, hindi lang basta halik ang ginawa ko sa kanya. Oo, tama ang iniisip ninyo. Inangkin ko ang babaeng mahal na mahal ko. Oo, alam kong hindi na nararapat ang ginawa namin. Pero nagpadala pa rin kami sa bugso ng aming damdamin. Magdamag kami nagpakalunod sa ipinagbabawal na pagmamahalan. Namilipit at halatang hindi na makalakad si Nicole dahil talagang pinaramdam ko ang pagmamahal ko sa kanya. Sa madaling salita, sinulit ko na. Kinaumagahan, maaga kaming bumangon. Hinihintay namin ang kapatid ko. Nasa terrace ako noon. At si Nicole naman, nasa kusina. Maya-maya pa, ay narinig kong sumisigaw si Nicole. Dave! Dave! Wala na si Martin! Dali-dali akong pumasok sa loob. Nicole, anong wala na si Martin? Ang tanong ko. Patay na siya. Naaksidente raw ang kotseng ginamit nila. Tumawag yung isa sa mga kasamahan niya. Dave, wala na siya. Ang umiiyak na wika niya.
Niyakap ko ng mahigpit si Nicole. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko that time. Kung kailan pa naging okay na ang lahat. Saka naman mawawala ang kapatid ko. Hindi ko alam kung anong iisipin ko. Kung ito ang paraan para bumalik ang babaeng mahal ko. Ayaw ko. Mas gugustuhin ko na lang na tanggapin ang lahat. Huwag lang mawala ang kapatid ko. Siguro nga, may plano ang Diyos. Kaya, pinaubaya ko na lang sa kanyang lahat. Pinaglamayan nga namin ang mga labi ng kapatid ko. Pagkatapos ng libing, nagpasya akong umuwi na sa bahay. Pero, hindi pumayag si Nicole. Sa pangalawang pagkakataon na makasama ko siya, hindi ko na pinalampas yun. Pagkalipas ng apat na taon, nagpakasal kami. Masayang masaya kami sa araw ng aming kasal. At dito namin napatunayan na kung kayo ang tinadhana, talagang kayo. Natapos ang kasal namin at plano naming magkaroon ng anak. Hindi kami sumuko sa pagbuo. Madalas kaming mag-overtime. Kaya lang, hindi kami nabiyayaan ng anak dahil may problema. Baog ako. Sa nalaman kong ito, siguro talagang sinadya ang lahat na sila Martin at Nicole muna bago kami. Bumuo sila ng anak para may maiiwan sa amin ni Nicole.
Kung hindi muna sila nagsama noon, edi sana wala kaming anak ngayon. Maganda ang plano ng Diyos. Ang hindi lang nakakatuwa ay yung pagkawala ng kapatid ko. Pero wala na. Talaga sigurong ganito ang mangyayari sa amin. Sa ngayon, malaki na yung mga anak ng kapatid ko na tinuring ko na rin anak ko na. Masayang masaya kami kahit papano sa kapatid kong si Martin.
Kung nasaan ka man ngayon, sana mapatawad mo ako. At huwag kang mag-alala dahil matagal na kitang napatawad. Salamat nga pala sa mga alaalang iniwan mo. Patawarin mo ako dahil binawi ko ang babaeng minsay inangkin mo. Sa nangyari sa buhay namin, dito ko napatunayan na kung talagang kayo ang nakatakda, kayo pa rin hanggang dulo.
Gagawa ng paraan ang ating Panginoon para magkasama kayo. Masaya na malungkot ang buhay ko. Masaya dahil kasama ko na si Nicole. Malungkot dahil baog ako, pero ano pa nga ba? Tanggapin ko na lang na ganito na ang kapalaran ko. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Dave.